Iniintriga ngayon ang aktres na si Kim Rodriquez at basketball player na si Marc Pingris na usap-usapan ng mga netizens sa social media app na X. Iniugnay ang dalawang personality sa isang blind item na mababasa sa Reddit. Ayon sa mga netizens, tila raw ay magkasama sina Kim at Marc sa Sydney, Australia dahil sa magkaparehong background sa kani-kanilang larawan na kuha sa Sydney Opera House. Ibinahagi ng nagngangalang Ante Selena ang screenshot, kuha sa larawan na ibinahagi ni Marc Pingris sa kanyang Instagram story. Sinamahan niya ito ng caption na pangalan ng basketball player. Mababasa naman ang caption ni Marc na nakasaad ang katagang "Huwag kang bibitaw sa buhay na to." Sa comment section, isang netizen ang nagkomento ng larawan naman ng aktres na si Kim Rodriquez at sinabi nitong baka raw ay nagkataon lang dahil may nabasa rin siya sa Reddit. Ani ng netizen, "Don't know if nagkataon lang. Nabasa ko sa Reddit about sa kanila ni MP." Makikita naman ang kinomentong larawan sa Instagram post ni Kim at mayroong caption na "Sydney's Dynamic Duo, Opera House, and Harbour Bridge making waves in the cityscapes." Kaagad na kumalat ang alegasyon ng maaring panloloko ni Marc Pingris sa asawa, na kaagad pinalagan ng kaibigan ni Danica. Hinding-hindi raw magagawa ni Marc ang alegasyon dahil marami itong priority. Nilinaw din niya na noong nakaraan pang buwan nakunan ang larawan na ibinahagi ng basketball player. Anya, "That photo was taken before pa February 16. My best friend Danica and him have a very beautiful family." Dagdag pa niya sa nang intriga sa asawa ng kaibigan. Holy Week na, dasal lang po tayo para naman mabawasan yung mga kasalanan natin. Kasabay nito ang post mismo ni Marc noong February 16 na makikita sa background ang Opera House sa Sydney, Australia. Caption pa niya rito, "Salamat sa mga kabsat natin sa Sydney." Samantala, mababasa naman ang komento ni Danica sa naturang post ng kanyang kaibigan at sinabi niyang kumalma lang ito. Napakomento naman ng ilang netizens sa isyung ito. Anila, "Sino ba namang lalaki na gagawa ng kalokohan tapos magpapa-obvious, diba? Think." Grabe ang chika sa Reddit, napunta na sa FB with the resibo. Wag naman, uso talaga ngayon. They were also spotted in Dubai last October. He is married with three kids. Hello girl. Tagal ng blind item si Gay and Girl even sa FB. Nag-start yan nung naspot si Gay sa hospital, may sakit si girl. Sana di totoo. Dalaga ka, kayang-kaya mo kumuha ng single kung gugustuhin mo. Hindi yung pera na lang ng iba.